Hello mga mare! Magandang buhay sa ating lahat. Lagi nating tatandaan ay dapat happy lang tayo palagi at always good vibes. For today's video nga pala mga mare ay yes, tama yung nakita nyo, andito nga pala kami ngayon sa palengke. Dahil bagsakan nga ngayon mga mare, ay ngayon mamalengke kami dahil marami ngang mura. Naghanap nga muna kami ng maparkingan mga mare at ayan na nga, pumapasok lang kami sa loob at ayan, grabe oh, ang daming isda. At bumili na nga kami mare dahil itong ang isda na to ay grabe, nakalimutan ko yung pangalan pero ano, syempre masarap to iihaw. Sa dami nga ditong mga tinda mga mare ay grabe talaga, malilito ka talaga kung ano yung bibilhin mo. Sa sobrang dami nga pala mga mare dito ay talagang binagsak presyo na nila. Pati mga prutas nga pala dito mga mare ay talagang ang gaganda at ang mumura pa. At grabe, maglalaway ka talaga sa mga ibang isda at mga pusit. Grabe, sobrang laki. At ayan na nga mga mare, may nakikita ko ditong isda kasi ang alam ko tingin ko sa amin ang tawag nito ay tikos. Hindi ko lang sure ha. Masarap nga pala tong isda na to mga mare ihawin, napakalaano ng kapal yung laman, no? Ang tawag nga sa amin yan mga mare, ang malaking isda ay tikos. Hindi ko lang alam kung anong tawag dito sa Tagalog. Sakit sa brain talaga naman mga mare dahil matagal ako dito sa Tagalog pero hindi ko talaga alam yung mga tawag ng iba dyan. Pati nga ibang mga Tagalog ay di ko talaga alam. Huy! Ayan mga mare, nag-iikot-ikot pa nga kami at syempre matitingin tayo ng iba dyan. Grabe naman talaga, sakit sa brain talaga mag-budget mga mare, kaya kailangan natin hati-hatiin ang bibilhin. Alam nyo ba mga mare, napalunok na lang talaga ako nung nakikita ko yung malalaking pusit. Naiisip ko talaga kasi yung inihaw na pusit eh. Napaisip ko talaga mare, hanggang lunok na lang pala. Paano ba naman mga mare, talagang hindi kinaya yung budget. Napakamahal pala ng kilo nun. Pagkatapos nga namin doon sa ibang isda mga mare, ay andito naman kami sa mga bangus at tilapia. At syempre mga mare, kasama sa budget yung itlog at yan talaga yung madali-dali nating itlog. And that's it for today's video mga mare. Thank you for watching. At ayan, uwi na kami at magluluto pa. God bless us all everyone.